Ba? Oh, di ba?
Sa gramophone, no? Yeah. Ah.
One, two.
Wow! Pogi! Doon tayo sa may sasakyan.
Dapat dyan, ah. Ah, wait. Dapat ang kuha pala pag ganon. Kasi, ayun, oh.
Saan? Saan?
Diyan, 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 diyan kayo sa gitna. Ano? Diyan kayo, diyan kayo, diyan kayo. Kasi pag ganon,
Ah.
ba't sumunod ka sa akin?
Eh, wala. Susunod ako.
Asing!
Sama ka, Dampyong.
One, two, three.
Sarap mo po, oh. Po tayo dyan, bilis sa picture na lang.
Baka sira na.
Hindi, buhay, buhay yan.
Oh. Ako, try ko lang mo po. Wait lang.
Picture ka kay Lay.
Picturean mo nga ako, Lay. Go there, go there. Go there.
Ito. Ang bigat eh. <laughs>
Hindi maka-aura eh. <laughs> Lagi na lang si Fiona kasama, hindi maka-aura ang mama.
Yung
Saan ba dyan?
Oo, pag ganyan ka sa baba. Cut si Pyong, oh. Gusto niya kasi lakad ng lakad eh. Lakad ka. Sige, sige, sige. Tart, upo! Huwag ka masyadong upo na ano. Yan.
Upo ka na lang.
Oh, yung ano ka lang.
Pang prinseso.
Parang
Ganda naman.
Kailangan payat yun ah. Ay, joke.
<laughs> Oh, marami naman na.
Ang dami, no?
Oh, doon, meron pa doon na tayo. Dito.
Halika na ka, bayabas pa dito. Akin na ka.
Ibang breed yung chicken nila. Wow, ganda naman.
Chicken.
Chicks.
Chicks.
Umiyak na si Pyong. Ah, go to Pyong. Doon tayo sa may car. Padali sa may car.
Sabi oh.
<laughs> Ako, ikaw na magawa ko magagawa, Pyong. Ikaw muna mag
Okay.
Takot ka sa ibon. Takot ka sa ibon. Takot ka pala sa ibon eh.
Start! Cat, cat!
Cat, cat.
Go! Asa si Anley?
Hmm?
Ayun o. Hunter! Hunter! Sila.
Look. Look, oh.
Sila.
Look.
Gusto niya sa chicks. Gusto niya sa chicks.
Cat, why you sabi mo? Picture, picture ko. Ay.
Nagbe-bending ka, pakita ka naman.
Kat, picture ka?
Ay, ka dun tayo sa car park.
Sing, wag ka dyan, wag ka dyan.
Okay lang yan. Ayaw
Okay lang siya dyan.
Ay, masama siya sa picture. Pogi naman.
Go, go, go. Go, go there.
Go there. Sa car. Dito, kahit lagay mo ito, padaanan mo ito, kahit. Yan. Yes, yes, yes. Kat, picture mo siya.
Picture tayo. Ay, dyan kayo ma, oh, picture.
Oo.
Yan, picture, picture.
Fiona!
Yan na. Oh.
Ayun kay Tito Anley.
Ma, picturean niyo kami.
Ayun si Tito Anley.
Ihagis kita ha, hagis kita ha.
1, 2, 3.
Two, three, go.
Go!
<laughs> Happy?
Come here.
Tingnan natin yung perlas.
Ale, picture mo nga.
Alin?
Asan yung cellphone?
Nakakat. Ay, wala. Nakakat. Perlas.
Kat, picture mo ako.
Aray!
Ay, kami nandyan, hindi ikaw.
Ah, wait lang.
<laughs> Hindi mo na makadrive si Kat Kat. Gusto na mag-drive niyan eh.
Playing now. Ala, hindi ako makalabas. Singkamas at tayo. Ay, tayo.
Ano tayo? <laughs> Sige mo sa tayo.
Pwede ba umupo dito?
Yucky!
Yeah, oo.
Yak! Pupo! Yak! May tayo ako natapakan.
Wala, ano lang yan. Yung, hindi yan tayo.
Eh, may tae. Ano to tae?
Hindi, ano yan? Yung,
Yak! May tae ako.
ano yan? Yung ganon.
Ah.
Picturean mo ako.
<laughs>
Hanley, hawakan mo to. Mag-video-video ka lang. Picturean mo ako, Kat.
Singkamas ang kamay, patali.
Doon ka.
Yan na. Diyan, diyan, diyan. 1, 2, 3, go. Ang sama ko ah. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Ibang post naman. Baka mahulog ah.
Sila. Sila.
2, 1, go.
Where are you? Ah.
3, 2, 1.
Gusto mo to? Sino?
Isa pa. Picture tayo dalawa, selfie ka.
1 hour pala to. 1 hour.
Car.
Umutim ako.
Napareho mo si Fyong sa ostrich.
Ayun na, ayun na. Si Papa, picture mo sila ni Papa. Ayun na, ayun na. Sige. Tayo, tayo, patayo ka.
3, 2, 1, go! <laughs> Ayun, may wala. 3, 2, 1, go!
Ikaw nga. Hindi ka man Instagramable eh.
Paano ba Instagrammable?
Ganyan, oh. Hanap ka ng, yan, ganito ka to, oh. Basta ka lang makapicture eh. 1, 2, 3. Ano ka to? Ganyan, oh. Ayan. Pipicture na, punta ako dyan, ah. Ganyan yung pagkuha ka ta. Ayan, oh. Ganito, yan. Instagramable yan, Kat. Yan, ganyan, ha.
Ayaw hanggang ko sa ulap.
Oo. Diba ganito to? Siyempre, magtatago ako sa papa.
3, 2, 3, 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Fyong! 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go.
Akin na tayo. Ewan ko paano meron pa sa taas.
Meron pa sa taas? Meron pa. Baka may entrance pa doon.
Hunter, dyan ka, dyan ka, Hunter! Hunter!
Baka meron pa sa taas. Meron pa dyan, oh. Baka meron pa.
Tuwa siya ko alam.
Meron pa tayo 1 hour dito.
Oh, 1 hour tayo umupo-upo. Ah, maganda daw sa taas.
Saan? Sa taas?
Teka na. Ayan. Sige, akyat.
Wow, babae, si PPT. Pero dito walang tao, ano?
Isa, eh, ganun mo siya. Yung itaas mo. Maganda eh.
Nasa kami.
Oo. Itaas mo yung si Pyong.
3, 2, 1.
Okay. Ah.
Akit tayo? Go?
Wait, Art.
Start! Wow! Ganda ng view. Ay, may kubo dun, oh. Yan. O, picture kayo dyan. Psst, psst, psst. Harap, harap, harap. Kat, kat. Lay. Sa view. Hunter! Wait.
Oh, ang ganda. Kita, oh.
Stay tayo sa kubo.
Hi ka.
I declare the war! The war begins!
So, ayan. Nandito nga pala kami sa Perlas ng Silang ba to? Perlas ng Silang? O Silangan? Perlas ng Silang, Perlas ng Silangan? Ah, Perlas pala ng Silangan. Silang. Tart, oh, mukhang ano dyan, Tart? Wait lang. Mukhang nasa New Zealand kayo. Yan. One, two.
Sayaw, sayaw. Ayan, Tart.
Lakad ka muna, nakakapagod na eh.
O, palit na tayo. Mama.
Hmm.
Mama.
Wow.
Hi.
Palaka, ayun. <laughs>
Si ay may sinipa mo.
May sinipa ka. Ah, palaka, ayun oh.
Saan?
Ay, sinipa niya.
Saan nga?
Ayun oh.
Saan?
Ayun oh, yeah.
Saan? Saan?
Ayun no.
Saan?
Ayun oh, ayun, yun oh. Ayun oh, ah, tumayo siya.
Ano nga, ano? Sinipa mo, ma? <laughs> Naka sa video?
<laughs> Hindi nakita.
Hindi ko na ano. Nakita mo sinipa? Hindi ko naman alam. Sabi ko, ay, palaka yun.
Sipain nga.
Takot eh.
Extend pa yan, oh.
Oo.
Malaki sa lupain pa eh.
Wow.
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 <laughs> Wow din siya. Wow.
Wow, Daddy.
<laughs>
No.
Mm. Mm.
Where are you?
Sila, wow din?
Beautiful nature.
Beautiful nature.
Ah, yung pwede mo yung, ano, beautiful nature.
Hmm. Ah. Yun.
A beautiful nature in ano, hidden sanctuary in Silang.
Ayun ang ano niya.
Oh.
Wow.
Hidden sanctuary in Silang.
Hindi makita.
Ah, many frog. Nakikisama yung pet ni Fiona. Hindi nag-aano.
Why is he?
Wow.
Ha? Ah, frog! Sabi niya, <laughs> takbo si Asilo kasi may frog daw, frog. Let's see.
Malaki pa yung ano nila, oh.
Space. Yes, malaki pa yung space nila.
Yan, sa kanila pa yan kasi wala pang ano, harang.
Come, come.
Kat maghugas ka mamaya ng paa sa CR, ha? Ang dami mong dumi sa paa, oh. Sa tuhod.
Oo, sa kabila. Sa likod, oh.
Nasa dulo na kami. Later na ulit. Yes.
Papa!
Where are we going?
There.
There. What can I do doon? Nature lover si Asing. Wow. Sing, come on. Let's go na. Where's your glass?
Why?
<laughs> Where's your glass?
Where's your glass?
Oh, where's your glass?
Hala!
Where's your glass, Sing?
May umabot sa kanila. Ah, may sa umabot ata sa kanya kaya umiyak.
Ah. Ano?
Glass mo!
Iniwan na niya yung glass niya ka.
Hala!
Ha? Andun daw eh. Yung glass niya. Oh, get the glass, Sing. Oh, run, Sing!
Kat, may tubig ata dyan, oh.
Ha?
No.
Kasi yung glass niya, ano na? Iniwan niya. Where's your glass?
Kaka-copyright ka kaya kung yung sounds?
Hindi yan.
Wala makumanta eh.
Oo.
Ito, pwede tayo na po dito, oh.
Ah, sige.
Backdrop. Nakita mo? Hindi.
Ah, picture kayo dyan. Picturean ko kayo. Picture kayo, Sing. Go, go. Go to mama. Picturean ko kayo. Ganda. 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 Okay. 3, 2, 1. Ganda.
O, Kat, kuha naman. Ikaw naman, Kat. Asa cellphone ko?
Andito. Ay, di. Wala. Andito. Hakat, selfie ka. Selfie, selfie. Ako naman din, syempre, andito. Ah.
Hawak mo muna, ha, ano, Lay. Layo mo muna sa akin. Saglit lang, papapicture lang ako eh.
Sing ka na. Ay, picture, picture. Picture mo kami.
Ay, kaya picture mo kami ni Papa.
Kat.
Yung maganda kita tong ano.
Isa pa.
Isa pa, isa pa.
3, 2, 1, go.
Okay na.
Wow, picture din daw si Asing doon ka to. Oh. Nagugutom na rin ako. Ikaw, gutom ka na? Hindi pa.
Gutom na. Dapat pala 4:30.
Okay. Di, pwede naman paano na yun. Pwede naman.
Hindi, niluluto na nila yun. Tapos mamaya initin na lang.
Ah, ganun.
Iupo mo lang siya dyan. Iupo mo lang. Sige. Iupo mo lang siya.
Ito.
Go there.
Malayo kasi yung Alfonso.
Ay, what?
Medyo malayo.